Official.
Lego.
Fried rice.
Fried rice yan?
Tira!
Ah,
Diba? Gourmet.
Akala ko omelette.
Bulisit. At ito, ay by the way, baka gusto mo
Andieigenmann, ipinakita ang kanilang mga pangkabuhayan at ikinabubuhay sa isla ng Siargao, kasama ang kanyang partner na si Philmaralipayo at ang dalawang anak na si Lilo at Koa. Living happily and peacefully in the island. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Marami ang proud na proud kay Andi dahil sa kanyang personality. Magaling makisama at walang kaarte-arte, kaya naman kahit ang mga lokal ng isla ay gusto siya at napamahal na rin sa kanya. Especially ang kanyang mga kabarangay at mga taong natulungan nila ni Philmar na magkaroon din ng kanilang kabuhayan.
Ako ang caterer dito. Official.
Lego.
Fried rice.
Fried rice yan?
Tira!
Ah,
Diba? Gourmet.
Akala ko omelette.
Bulisit. At ito, ay by the way, baka gusto mo ng aking pancake.
Ah, okay. Well done.
Ah, iwan na lang natin yan dyan, ha?
Ito. Wala, naglahi ko ng pancake, hindi ka makain.
Mayunon to nila sa sakdanan.
Okay na, Ton.
Nakapagpundar si Andi at Philmar ng bangka na isa sa mga additional pangkabuhayan nila o investments. Malaking tulong din ang bangka nila para sa mga surfer, para sa mga gustong pumunta sa parte ng mas malakas ang alon ay bangka ang kanilang service. Kaya naman good investment ito para sa kanilang pamilya. Talagang nakakatulong ito sa kanila bilang isang surfer, plus kumikita rin sila dito dahil umuupa sa kanila ang mga turista na sumakay sa kanilang bangka. Isa pa nga sa mga pangkabuhayan nila ay ang kanilang surfing resto na palaging dinudumog ng mga turista, kaya naman panay ang pasok ng biyaya sa kanilang magpartner sa pagiging madiskarte nila sa buhay. Kaya hindi pwedeng sabihin na si Andi at Philmar ay isang just-just lamang dahil ang mga ito ay talagang may mga sinabi na rin sa buhay. Mga simple lamang talaga sila at hindi showy.
Bukod sa kabi-kabilang pangkabuhayan nila ay nagmo-model rin si Andi ng mga sarili nilang business. At ngayon nga ay may bagong racket si Philmar dahil sa kahiligan nito sa photography, siya na mismo ang kumukuha kay Andi. Sabi nga ni Andi, "I try my best to focus on sustainable choices that nourish my body from the inside and out. And I've always liked to encourage others that this is a great route, not only for ourselves but the earth we live in as well. Then I remember that most of us have media-driven standards that I simply just don't agree with. Oftentimes, we perceive the changes in our appearance that come naturally as we age as an equivalent to letting oneself go, but I think true beauty is personal and should reflect our individual values. I'd like to embrace every physical change as markers of my journey through this life and to celebrate the wisdom that comes with age. After all, to grow old is a privilege." Proud na proud naman si Andi at palagi nagbibigay ng credit sa kanyang asawa o partner na si Philmaralipayo sa pagiging masipag nito at syempre pagiging focus sa kanilang pamilya bukod sa kanilang business. Kaya naman marami ang humahanga sa pamilyang ito at marami ang natutuwa talaga na maganda ang parenting style ni Philmar at ni Andi. Sabi nga dito ng isang commenter mula kay Teta 1280, "Great parenting, your kids are blessed. Nice bonding every day." Mula pa sa isang commenter, "Galing ng baby nila. Ako nito takot kahit lumangoy, hindi marunong, proud ako sa idol ko, Andi. Soon makapasyal dyan, Andi. So brave kiddo."
Mula naman sa isa pang commenter, these kids are going to be professional surfers. Bata pa lang sila na train na at makikita naman sa mga mukha at puso nila ang kaligayahan. Amazing! I'm so proud kay Andi. Great job! You are beautiful inside and out. Napakaganda at galing ng pinili mong buhay or situation. Sana alam din ng kinakasama mo na siya ang pinakaswerteng lalaki sa mundo, lalong-lalo na ng mga anak mo. Sobra, mabuting tao at puso mo. Ikaw na award-winning. Marami talaga ang napapasaya ni Lilo at Koa, lalong-lalo na pag naipo po siya ng kanilang mommy. Mula pa sa isa commenter, galing ni Koa, samantalang ako hindi marunong humawak ng board. Very good kids, all properly guided by the parents, well-deserved families, whole in very model family. More God's blessings and protection. I salute your whole family, Ma'am Andieigenmann and Sir Philmaralipayo.